Pag-uusapan natin ngayon. Mga utol, alam naman po natin na ang breakup, napakasakit niyan. Let's say halimbawa tayo nga po ay iniwan, tayo nga po ay parang na-devalue mga utol. Siyempre wala naman po tayong other choice. Kung halimbawang nagpursige tayo, let's say na lang na halimbawa pinaglaban natin, kinausap natin siya, nakiusap tayo mga kapapong. Pero sa huli, wala naman talaga tayong other choice kundi talaga lumisan at lumayo. Iwanan siya mga kapatid at magbigay nga po ng space. Dahil syempre wala naman tayong other choice kung nakikita natin na patuloy po tayong dinudurog, patuloy tayong sinasaktan, at patuloy po tayong itinataboy sa buhay niya mga kapatid. Pero ngayong araw na to mga kapapong ay tatalakayin natin kung ano ba talaga yung pinakamabibigat, yung pinaka mga solidong senyales na dapat talagang tahakin na natin ang ibang landas. Araw-araw po kasi mga kapapong ay nababasa po natin sa ating comment section. And to tell you honestly, nararamdaman ko po yung nararamdaman nyo, yung sakit, yung pakiramdam na ikaw ay binaliwala at iniwan. Mga kapapong, marahil kung maririnig natin ang mga bagay na to ay maaaring mapagtanto natin kung anong pwedeng maging desisyon, kung anong pwedeng maging next step natin towards dito sa ating ex or yung taong nagdump sa atin mga kapatid. Pag-usapan na po natin ngayon kung ano ba talaga ang nararapat. Ibabahagi na po natin ngayon yung nalalaman natin based on observation and based din po sa psychology. Mga nakakausap po natin sa ating Papong TV Helpline kung ano ba talaga yung pinaka mga solid na talagang dapat na nating bigyan ng pansin na situation na pwede po nating maging basihan. Ako po ay magbibigay ng paalala. Alam niyo po, minsan sasabihin ng ex natin na hindi na po niya tayo mahal. Sometimes sasabihin ng ex natin na mag-move on ka na lang, papalayo sa akin, humanap ka na lang ng iba. Kumbaga, wala kang kakwenta-kwentang karelasyon during our days. Lahat ng mga bagay na yan ay maririnig natin at some point. Bakit po? Tandaan po natin mga kapapong kasi during breakup ay umuusbong po yung pag-seek ng validation ng ex natin. Sometimes kasi kahit nararamdaman pa rin niya na mahal ka niya, most probably naman ay nangyayari yon at kung hindi na po niya nakikita na kayo po ay nagre-respond, na kayo po ay responsive, dun po sa nararamdaman niya, siya po ay babato at bibigyan po kayo ng masasakit na salita kung saan mabavalidate niya kung kayo po ay magre-react na kayo po ay emotionally affected or galit. Kaya minsan nga po naririnig natin, mag-move on ka na lang, hindi na kita mahal. Dahil alam naman po natin na sinasabi lang po nila yan for us to react. Doon po kasi sila lumalakas mga kapapong. Kaya ang pag-uusapan natin ngayon ay ilang mga solido na kumbaga ma-identify talaga natin yung difference na makikita po natin na ito po talaga ay senyalis na kailangan po nating huminto, leave him or her alone po muna at iwanan po muna natin yung buhay natin sa kanya. Number 1.
Wala na pong trust. Alam naman po natin na ang tiwala ay hindi po basta-basta binibigay ng isang tao. Kaya nga po pag tayo ay nakakuha ng tiwala, mga kapatid, ay dapat i-treasure at i-value natin. Ngayon, kung nakikita natin sa ex natin na wala na pong tiwalang umuusbong, kumbaga kahit anong sabihin natin ay laging may pagdududa, hindi po nagfo-flow yung tiwala, mga kapatid. Alam naman po natin na ang trust ay isa sa pinaka-backbone ng isang successful relationship. Kaya kung ito po ay nawawala, mga kapatid, mas makakabuti po, mga kapapong, na tumalikod po muna tayo. Dahil kung wala po ang tiwala, wala din pong maganda at successful na relationship na matatanto. Number 2, alam natin na pag ang tao ay interested sa'yo, let's say may amor, may affection, syempre masusukat natin yan sa pamamagitan po ng pagiging excited, mga kapatid, inspired. Pero pag nakikita natin na parang siya pa ay nababad trip, annoyed, mga utol, at walang kagana-gana, kumbaga doon pa sumasama yung timpla niya kung kayo po ay nagpaparamdam or let's say nakikita niya, mga utol. Isa rin pong senyales to na dapat po muna tayong lumisan at lumayo sa kanya. Kumbaga, wag po nating ipursige na siya po ay makarelasyon ulit or even makipag-ayos po muna. Dahil the more we do, mga kapatid, ay the more he or she pushes away yung sarili niya sa atin. Number 3, sobra-sobra na you've been trying to get him or her back ng mahaba ng panahon. Kumbaga, kung napapansin natin, mga kapatid, na parang dekada ka na na umaasa dyan. Kumbaga, you're trying your best, pero ganun pa rin po yung result. Alam naman po natin na syempre ang bawat ex may mga time frame yan kung halimbawang gusto kanyang subukan. Pero kung halimbawang simula pa noong last year, kumbaga parang napakarami na pong months na nagdaan, sometimes nga po years, mga kapatid, pero ganun pa rin po ang treatment at tingin niya sa atin. Ito po ay isang senyales na hindi na po babalik ang ex mo sa'yo, mga utol. Maaaring hindi po siya nakakakita ng development or talagang meron na po siyang ibang naiisip or meron na po siyang bago or ibang goals na gustong ma-achieve, mga kapatid. And unfortunately, baka hindi na po tayo kasama doon. Number 4, binanggit ko na rin po ito before sa mga previous vlogs natin, mga kapatid, na kung napapansin natin or nababalitaan natin na wala na siyang pakialam kung ano man ang mga balak mo sa buhay. Like for example, may nababalitaan siyang nagko-court sa'yo, or kung ikaw man ay lalaki ay may bago ka na pong pinupuntahan or nakaka-date. Pero napapansin mo na hindi na po siya affected dito. Ni any signs of reactions or negative reactions ay wala siyang naipapakita, walang nararamdaman sa kanya, mga kapatid. Dito natin mapapansin na siya po ay totally nakapag-move on na po at wala na po talagang balak makipagbalikan or let's say entertaining man lang yung reconciliation na gusto natin, mga utol. It's better to move on, it's better to focus on ourselves pagka ganito na po ang ipinararamdam niya.
Last po, but not the least mga kapapong, hindi po natin pwedeng alisin sa listahan ay pagka sinasabi na po ng ex natin na wala kang kinalaman dito, ako ang may problema, ako po ang dapat mag-ayos at nasa akin po ang rason kung bakit tayo nagkaganito. One of the main reason is kasi alam ng ex mo at nakikita niya na ikaw ay humahanap ng mga paraan. Kumbaga, marami kayong conversation kung ano ba talaga ang nangyari. Nag-overthink ka at kumbaga humahaba ng humahaba yung usapan nyo. Isa ito sa mga paraan para masabi niya sa'yo na wala ka nang dapat asikasuhin. There's nothing you can do about it at wag na po nating ayusin kasi ako naman po ang may problema. Medyo maganda po ito sa pandinig mga kapatid, lalong-lalo na po pagka maganda po at medyo malumanay ang pagka-deliver ng ex natin. Pero kung titignan mo mabuti, kung babasahin mo mabuti yung sinabi niya, ito po ay isang way para masabi niya sa'yo na wala na po tayong pag-asa. It's better to move on mga kapatid pagka ito po ay naririnig natin, or let's say kailangan na po muna natin talagang layuan at kalimutan ang ex natin. Ang mga pinag-usapan natin ngayon mga kapapong ay sadyang makakatulong po kung kayo po ay nalilito, naguguluhan at humahanap po ng mga senyales or dapat na mga makita nating actions niya. Dahil alam ko naman po, isa po yan sa mga hinahanap natin para malaman na rin po natin kung saan po ba talaga hahantong ang pinaghihirapan at pinupursige natin mga kapatid. I hope na nakapagbigay po tayo ng clarity at kumbaga nalinawan po ang karamihan po sa atin para maintindihan po natin talaga kung ano ba talaga ang stand natin sa ex natin mga kapatid. Alam ko pong maraming nanghihinayang, marami ang nalulungkot. Pero alam nyo rin po ba na maaaring masayang din po ang oras natin kung saan dapat binibigyan na po natin ng pansin ang ating sarili at mga target at goals natin sa buhay. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at patuloy po nating alalayan ang mga YouTuber na Pilipino. Bantayan po natin ang ating pamilya mga kapapong. Maraming maraming salamat po. PapongTV.